Shera corned beef. Para siyang tore guys, no? Yan. Malambot yung aking ano guys, malambot siya. Yan, guys. Okay na to. Shera corned beef. Yahoo! Mashallah. Kaya na guys! At ito na nga siya guys, yung corned beef. Ipapalaman ko siya sa tinapay. Yahoo! At nagluto din ako ng French fries. Yahoo! Lapang na guys, kainan na. At syempre hindi mawawala ang ating kape. Yahoo! Kainan na guys! Ang chup chup. Kain na guys! Mmm! Mmm! Bye-bye you! Bye!